What's up mga kasiyaw, and welcome back na naman dito sa aking channel. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, i-click lang ang subscribe button at i-like kung nagustuhan nyo ang video na ito. At ngayon mga kasiyaw, ayan, dito tayo ngayon sa Baywalk ng Anahawan, Southern Leyte. So makikita nyo naman mga kasiyaw, sobrang laki na ng mga alon. Ayan. So paunang hagupit pa lang to ni Bagyong Auring mga kasiyaw. So wala pa talaga yung pagdaan ng Bagyong Auring. So ramdam na ramdam na namin dito mga kasiyaw ang hagupit ni Bagyong Auring. So ayan. So andito pala ako ngayon mga kasiyaw sa may gilid ng Baywalk dito sa Anahawan, Southern Leyte. At nakikita nyo naman, so ini-enjoy lang ng mga bata ang hampas ng malalaking alon dito sa Baywalk. So yan. Yan, grabe, makikita nyo mga kasiyaw na sobrang laki at sobrang lakas na ng mga hampas ng mga alon dito. So ito pala mga kasiyaw ay kalsada ito. So kalsada ito ng Baywalk dito sa Anahawan. So nakikita nyo naman, dahil sa lakas at laki ng hampas ng mga alon dito, so nagmistula na siyang parang ilog dito. Yan. So hindi na makakadaan yung mga motor pa dito. Dito mga kasiyaw kasi nakikita nyo naman, mababasa ka talaga pag dadaan ka dito. Yan, lalaki ng mga alon dito.
Wow! Grabe! At andito na tayo ngayon sa may harap ng bahay namin mga kasiyaw. At makikita nyo naman na pumasok na yung dagat. Ayan. So yung bahay pala namin mga kasiyaw ay nasa gilid lang kami ng Baywalk dito sa Anahawan. So yan. Yan. Pumasok na talaga siya. Yan.
At dahil malalakas yung hampas ng alon dito sa may kalsada ng Baywalk mga kasiyaw, so hindi na makakadaan yung mga motor dito. So doon na lang sila dadaan sa may kabila. And ayan, grabe talaga. Grabe talaga yung hampas ng alon mga kasiyaw. So ini-enjoy na lang nila yung pag, uh, pagligo ng dagat. Yan, naliligo lang sila sa may hampas. Ow! Konting paalala pala mga kasiyaw, maging maingat at laging handa, lalong-lalo na yung mga nakatira sa tabing dagat. At yan muna sa ngayon mga kasiyaw, ang update ng Bagyong Auring dito sa part ng Southern Leyte. Bye-bye!